Hello, good morning, good morning sa inyong tanan mga boss. Ani na pud ta karong adlaw maghatag og guide, no? Panibag-ong guide na pud ang ating hatag karong Sabado og bulan sa August 24, 2024. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang mo sa atong guide pohon karong adlaw. Og happy Saturday diay sa inyong tanan mga boss ha. Og congratulations sa nakapick sa tuang 231 gahapo agabi na result, no, na eskalera. Kung nakabalik mo lantaw sa tuang guide gahapon, congratulations sa inyong mga boss kung na-pick ninyo ang atong eskalera, okay? Karon adlaw mga boss, mag-recap na ta sa atuang result para gahapon, no. Sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo gihapon atong kombinasyon karong adlaw. All draw gihapon niya atong mga kombinasyon mga boss ha. Okay, ang result sa 2 PM mga boss, 2 PM result, no, kay mo ni ang 2 PM nato kay 013. Sa 5 PM balik result man ni mga boss, 773. Ang 9 PM, okay, daog ta ni 9 PM, wag gyapon ta masero, no. 231. Congrats kung nakabalik mo na mga boss ha sa atoang eskalera. Garing ba ko sa inyo gabi mga boss gahapon na ang eskalera ay magkumpiyansa, di ba? Sukad pag sa buntag mga boss, sige kog i-remind sa inyo ha na eskalera ay magkumpiyansa, di ba? So congratulations lang ha sa nakapick ana sa tuang 231 na eskalera. Pasok ang atuang last to gahapon mga boss ha. Ang atong last to na 21, kung nakapamaris mo ana, okay, congratulations sa inyo mga boss kay atong last to na 21 gahapon, kung nakapamaris mo, congratulations, no. Ang 5 mga boss, sige kog gukod-gukod ang 5 mga boss, sige kog habol pahabol habol ang 5 mga boss. Kini wa na siya kalusot mga boss ha. Bantay mo karong adlaw ning 5 mga boss ha. All draw. Pag all draw mo ani mga boss ha, sa kining 5 mga boss, pagdala gid mo 5 all draw karong adlaw mga boss, kay paminaw na ako karon itagak ang 5 mga boss. Okay? Kung naamoy kapamaris ng 5, parisin ninyo mga boss kay sa kuang guide hot na siya mga boss ha. Okay mga boss, ang atoang guide karong adlaw, gamay ra ni atong hot kombinasyon karong adlaw mga boss. Syempre natay mga double, no, og natay eskalera gihapon, og doon natay lasto gihapon syempre. Ang atoang kuan karong adlaw mga boss, atoang guide pattern mo ni ha. Ang guide pattern din nato gahapon mga boss ha, gi-explain ako sa inyo gahapon. Naa didto ang 213 ha. Naa didto ang 213 mga boss, klaro kay ito gahapon. Karon ang atong guide pattern karong adlaw mo ni mga boss ha. Okay, muna atong guide pattern, tan-awan ninyo mga boss. Gitudlo naman ako sa inyo ha kung saan paggamit anang atong guide pattern mga boss.
Kaya ay mo kumpiyansa na mga boss ha. Okay, maghatag na to mga boss, eskalera atong unahon, no. Ang iska nato kay ay mo kumpiyansa gihapon sa tuang eskalera. Ha? Kay sa akong ginaingon sa inyo ha mga boss, bilog ang bola. Okay? Bilog ang bola mga boss. Ang eskalera nato kay mo gihapon ni, no. Balik gihapon ako ni kay hot man ni sa akong guide. Uy. Hindi mo naman yung 433. 2 na 2, 2 yan mga boss ha, 2. Og 765 768. Upat gihapon niya itong eskalera mga boss ha. Og 10 910. Okay, pag target og rumble gihapon mo ani mga boss atong eskalera karong adlaw ha. Ay mo kumpiyansa gihapon sa eskalera mga boss kay kini delikado, mga delikado ni eskalera mga boss ha. Ay mo kumpiyansa mga boss sa mga ganahan lang mag-iska. Dito sa mga ganahan lang. Og ayaw ninyo patdi tanan na mga kombinasyon mga boss ha. Pag pick lang mo, sama na atong eskalera, upat ka buok atong gihatag na eskalera karon. Pag pick mo og usa ka buok ana mga boss ha. Pagdala gid mo og usa ka buok ana mga boss og sa double pod mao gihapon mga boss inyong buhaton, magdala gihapon mo double, no? Magdala mo og eskalera unya magdala mo og double. Okay? Ang atong double na boss na 11, kini 11 mga boss, hot kay ng 11. Ay mo kumpiyansa ning 11 mga boss ha karon. Hot ra ba ng 11 mga boss? Ay mo kumpiyansa ana. 611, balik gihapon ako ni mga boss ako ang mga double kay delikado lagi niya mga double lagi karon. Og 511. Muna mga boss atong double ha, 511, 811 og 211. Nganong daghan kog 11 mga boss, lima na kabuok akong 11 mga boss no, kay tungod lagi sa hot kay ning 11, grabe. Hapit na matapos ang bulan mga boss sa August, wag gihapon kalusot ni ang 11, no? Sa 88 naman mga boss, ito ang sa 88 natin ha. 788, nasa inyo ni kung yun ang patdang gihapon mga boss ha. Basta ako gibalik gihapon ang gihapon hatag sa inyo ha. Kay para sa kuha, hot man gyud na sa kuha good. Kanang nambira, mo ang gibalik na ako na sa inyo ha. Okay muna to ang double mga boss sa 88 ha. Muna tong double sa 88 ay magkumpiyansa na. Unya sa 00 naman pod, ang atong double sa 00 kay 500. Okay? 500 og 300 atong double. And then may extra tayo na 722 mga boss. Ha, 722. 722 yan mga boss ha, 722, 722. Okay? Pag target og rumble mo na mga boss atong double.
And then ang next natin mga boss kay ito ng ato ang lasto. Sa mga ganahan maglasto, pag lasto mo karong adlaw ha, ay mo kumpiyansa sa lasto nato mga boss. Gihapon sa kaya tong lasto gahapon. Og sa atong guide pattern mga boss, gingon ako sa inyo ha. Pag gate 3 o gate 2 mo ana permi mga boss atong guide pattern. Lasto nato karon 78 og 87. And then 4, 7 4 4 7 og 20 02. Okay? Kini mga boss akong pamares diri sa muna to last pair mga boss ha. Akong pamares diri sa kuan mga boss 72, dito sa 7 8. Ang pamares na ako sa 7 8 mga boss kay akong pamares diri kay 4. Muna mga boss. 874 og diri sa 74 mga boss akong pamares nganhi sa 74 kay 3. Og diri pod sa 20 ang pamares na ako diri mga boss kay 5. Okay? 5 akong pamares ana. Mana mga boss ha, pick up pa lang na ninyo sa mga ganahan mo pick up ana. Okay? And then unom ra ni kabuok atong last two pair, last two pair karong adlaw mga boss ha. 38 38 og 83. Okay? 83 75 og 57. And then 41 o 14. Yan. 4 yan mga boss ha. Baka akalain yung 9 yan. Okay. Ang pamares na ako ani mga boss kay 2. And then dito sa 75 is 1. Dito naman ay 6 mga boss. Okay muna akong pamares mga boss sa atong last two pair. Kamo kung namoy pamares ana, parisin ninyo mga boss. Okay? Pag last mo karong adlaw mga boss ha. Ay mo kumpiyansa na atong last two. And then matatapos na tayo, dito na tayo sa ating hot kombinasyon mga boss. Oy, pamusti day, pamusti. Ang atong pamusti day mga boss no. Poste sa Meralco karong adlaw. Ang atong pamusti mga boss kay 50 3 8. 5038 atong pamusti karong adlaw. Pag gito o gitri gihapon mo ani atong pamusti ha mga boss. Pag gito o gitri gihapon mo ani atong pamusti mga boss ha. Okay, ang ato ang pamusti kay naa diri ang 503. Og naa po diri ang kuan mga boss oh. 538. Kanang 538 mga boss, delikado na. Ay magkumpiyansa ng 538 mga boss. 538 og 508. Labi na ning 50 ito. Nindutan ni mga numbera mga boss. Mga hot na sa tuong guide mga boss. Ay magkumpiyansa na. All draw.
Okay mga boss, ang ato ang hot kombinasyon karong adlaw, respetari lang ninyo mga boss ha. Atong hot kombinasyon sa mga ganahan lang mo sabay-sabay lang ninyo mga boss, okay? Number 1, 5 1 2. Ka number 2, 1 8 9. Number 3, 3 4 6 mga boss. Okay, muna ato ang guide mga boss karong adlaw, pag target og rumble mo ana ha. Unom ra ni ka kombinasyon mga boss atong ihatag na kombinasyon para sa karong Sabado, no? Itong hot natin. Okay? Pero pag pick lang mo sa atong double, pagdala lagi mong double mga boss, double og eskalera, ha? Ay magkalimot. Ika number 4, 3 1 7. 317 ang shadow na kay 6 8 2 mga boss ha. Nara ba na sa atong guide pattern, no? 2 8 6. Okay? Ay magkalimot. Delikado ng nambira. Ika number 5, 5 4 2 mga boss. Number 6. Okay. 5 6 2. Muna mga boss ato ang guide karong adlaw, all draw. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss. Okay? Okay mga boss, diri lang natapos ang ato ang guide para karong adlaw sa Sabado ug bulan sa 24 20, ug bulan sa August 24, 2024. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ha. And then ang ato ang guide pattern mga boss, gitudlo na nako sa inyo ha. 56 586 784 246 928 nadira mga boss. Oh, tanawa lang ninyo atong mga guide pattern mga boss oh, karong adlaw. Okay, nami pamari sa 85 mga boss, parisin ninyo ang 85 kay hot na sa akong guide. Okay, good luck. Ma-exit na ko mga boss ug daghang salamat sa inyong padayon na pagsuporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Before mag akong mga video mga boss, palihog kog like sa atong mga video no na gina-upload. Likes and then subscribe, tapos pa pindot mga boss sa all notification. Ayan no, yung bell na yan mga boss. Pindutin niyo po yung all para ma-notify po kayo araw-araw po. Okay? Good luck mga boss ug daghang salamat sa inyong tanan ha. God bless po sa inyong lahat mga boss. Okay? Hinaot na makadaog mo karong adlaw. Bye-bye po.